Yung 5,500 completed flood control projects, saan po ito matatagpuan at ilan po doon ang sa Metro Manila and yung additional na 5,000 na sabi mo na itutuloy pa ng administration, saan po ulit ito? Thank you.
Well, nandito sa akin yung listahan and all over the regions, no? All over the regions. And with your specific question about NCR, itong natapos namin sa NCR actually is about 656 flood control projects. No? This includes siguro yung mga paggawa ng mga revetment walls sa mga tributaries, sa paglilinis ng mga tributaries going to the flood, yung pumping stations, paglagay. Nakita ko yun doon sa mga ginawa nung mga nakaraan, yung pag-install ng mga booster pumps actually doon sa mga tributaries para mas mabilis yung paghigop ng tubig baha sa Metro Manila. At saka yung pag-desilt ng mga waterways, no? So these are from 2019 to 2023.